Yo, hello guys! Ito lang naman yung mga Brahma hens na meron ako sa ngayon. Plano ko sila padamihin ulit itong susunod na taon. Naghihintay lang ako ng tamang tiyempo kasi meron pa tayong mga mas importanteng gagawin. Tama naman talaga na hindi mo ramdam yung pagod at hirap kapag mahal mo ginagawa mo. Pero oras, pera, at dedikasyon ay mahirap i-maintain lalo na kapag meron ka pang ibang obligasyon sa buhay. Sama mo na rin yung mga ibang cause ng disappointment like bagyo, hinihingi, binabarat, o kaya ninanakaw. Ina-enjoy ko na lang sarili ko sa pag-alaga ko sa kanila kahit na konting bilang lang. Lalo na sa pag-improve ng kanilang traits at breed characteristic kada breeding ko sa kanila. Yun yung masayang parte para sa akin at sa mga ibang breeder din panigurado. Na sana balang araw darating din tayo sa ma-appreciate din nila yung mga manok ko at makilala ng madla. Hanggang dito na lang. I'm out. Peace!